Aming mais, guys. Masyadong narukbot. <laughs> Grabe naman. Ang mais. Ang rukbot-rukbot na. Yan. Ang ating tour guide is very nasa harap natin. Kasi ang turistang kagaya ko ay ipupunta niya daw dito. <laughs> Turista daw ako ngayon. So, okay. Oh, yan ang aming saging dupo. Hindi nyo kinaya to, guys. Ang dami. Huh. Pero guys, ang akin lang is very simple. Ito lang. <laughs> Yan. Saan tayo punta? Oh, ang layo-layo naman ng ating destination, guys. It's very, ang hirap maging poor. You know. That's very nahirap talaga maging poor. Poor, poor eh. Poor, poor.
Poorest in the poor.
Pero nandito kami sa Singapore. Kaya kami poor. Ganyan. It's very far. From far everything. Wow! Oh. Sige. We gonna cut here.